Ito namang mabagal na paglago ng ekonomiya at koleksyon ng buwis hamon ng bansa dahil sa korupsyon, ayon yan kay Secretary Recto. Ito namang flood control scandal nakakahadlang sa inaasahang S&P credit rating upgrade. May buong detalye dyan si Bombo JC Galvez.
Hamon ngayon sa bansa ang pagpapatatag ng koleksyon, lalo na sa buwis, dahil sa korupsyon. Partikular ang anomalya sa flood control projects na kinaharap ng Pilipinas. Sa pagbusisi sa panukalang pondo ng Department of Finance para sa 2026, lumitaw na isa sa mga dahilan kung bakit hindi natatamaan ng gobyerno ang mga revenue target nito ay ang mga isyung may kinalaman sa korupsyon at ghost projects, partikular sa mga flood control programs ng pamahalaan. Pinuna ni Senate Committee on Finance Chairman Senator Win Gatchalian na hindi nakamit ng gobyerno ang revenue target ng bansa sa nakalipas na 3 taon. Dagdag niya, patuloy namang lumalago ang non-tax revenue sa mga nakaraang taon, ngunit nananatiling tanong kung bakit hindi pa rin naabot ang kabuuang revenue goal ng Pilipinas.
In terms of revenue targets, the government has surpassed its target by three times in 2020, 2021, and 2022. The rest failed to surpass its targets. But on the non-tax revenue, we saw a very good trend that in the last 3 years, lumalaki yung non-tax revenue natin. So I believe these are dividends and other asset sales, no? So my question is, ano yung mga challenges na hinaharap ng gobyerno? Bakit hindi natin natatamaan yung ating revenue targets? And what are the innovations that we implemented to improve non-tax revenue? Parang there's a potential for non-tax revenue because non-tax obviously doesn't burden, although it's not as much, no, as the tax, but it doesn't burden our taxpayers, no, directly at least. So those are the two questions initially.
Bilang tugon, iginiit ni Finance Secretary Ralph Recto na may kinalaman ang mga katiwalian, lalo na sa mga flood control projects, sa mabagal na pag-unlad ng ekonomiya at sa koleksyon ng buwis. Paliwanag ng kalihim, kung hindi napunta sa katiwalian ang bahagi ng pondo sa mga maanomalyang flood control projects, lumago na sana ng 6 hanggang 6.2% ang ekonomiya ng bansa at mas malaki sana ang kita ng Bureau of Internal Revenue at Bureau of Customs. Bukod sa flood control scandal, apektado rin ang kita ng Pilipinas kapag hindi naabot ang GDP growth target, gayon din ang mga global challenges na kinakaharap ng maraming bansa tulad ng global economic slowdown.
Well, with regard to the revenue targets, once you miss your GDP growth, naturally affected yung revenue target mo, number one, or tax revenues, no? Number two, there are many global challenges that we are facing today. And naturally, if you have a global economic slowdown, apektado din yung halimbawa ang koleksyon ng ang local GDP mo, apektado rin. Ang Bureau of Customs, apektado rin yan sa koleksyon when you have a global slowdown in trade, halimbawa, no? At nakikita natin na because of the corruption issue na nangyari at nakita natin in the last few years, dahil nga dito sa flood control program, tataka ako, sa laki ng ginagastos ng ating pamahalaan, eh dapat mas malaki ang growth ng ating ekonomiya. So this explains that in spite of having this level of expenditure, dahil napunta ang parte ng capital outlay doon nga sa ghost projects or substandard projects, halimbawa sa flood control, ay apektado yung growth natin. Ibig sabihin, kung hindi napunta sa corruption yung parte ng budget dyan, ay siguro yung ekonomiya natin would have been growing by 6 to 6.2% at mas malaki ang koleksyon ng BIR at BOC.
Sa hiwalay na panayam, tila nagpahayag ng panghihinayang si Recto matapos aminin na posibleng naantalang nakatakdang pagtaas ng credit rating ng Pilipinas mula sa global rating agency na S&P dahil sa isyu ng korupsyon, partikular ang anomalya sa flood control projects. Sa panayam, sinabi ni Recto na nakipagpulong noong nakaraang linggo ang Department of Finance sa mga kinatawan ng S&P at halos aprobado na umano ang credit rating upgrade para sa bansa bago pumutok ang kontrobersya.
I met with S&P. They were ready to give us a credit rating upgrade.
This year, sir?
This year.
Sana. Sana.
Yes. When we met with them last week, they were ready. We were already going to be a notch upward. So, nakakapanghinayang. So, big chance na ma-maintain. There was a bigger chance may credit rating upgrade.
Kumpiyansa naman si Recto na maipapakita ng gobyerno ang mga repormang tutugon sa mga isyu ng pamahalaan upang maibalik ang tiwala ng mga credit rating agencies. Ang S&P Global Ratings ay isa sa mga pangunahing international credit rating agencies na tumutukoy sa kakayahan ng isang bansa na magbayad ng utang, isang mahalagang batayan para sa interes ng mga mamumuhunan at mga nagpapautang sa Pilipinas. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter.
Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.